Umpisahan na namin, ah, gusto namin yung reaction mo.
Sige po.
Although alam ko na isa ka sa happy talaga for your papa with, ah, with Abby 'no.
Yes po.
So anong reaction mo na na finally talaga magpapakasal na sila?
Ako po ano lang po kasi simple lang po talaga yung sabi ko kay daddy. Sabi ko lang sa kanya, "Kung saan ka sasaya dad, dun ako. Suporta ako dun." Eh, yun ang magpapasa kanya papasaya sa kanya kaya full support.
Ano ba 'yan, bago siya nag-propose kay Abby, bago naplano yung, ah, wedding na pa-November na, tinanong ka niya? Ah ah, so
Yes po. Nag actually humingi pa nga ng mga ano yan si daddy na parang paano ako magpo-propose, paano ako gan'to, ganyan. Pero kinausap niya ako, sabi niya, "Okey lang ba sa'yo Andre, tanggap mo ba?" Sabi ko, "Oo naman dad, basta kung saan ka sasaya."
Bakit ah, bakit gustong-gusto talaga yun ang ginamit ko na term, ah, bakit gustong-gusto o bakit gusto mo si Abby?
Si Tita Abby kasi very different from all na naging girlfriend ni daddy.
Ay, paldo, oh.
Kasi siguro ano, the fact na Viva din siya, tapos artista din siya. We get to talk about my roles, tapos she gives me a little bit of pointers din. So parang very ano siya eh, like I could see a mom within her, at the same time a friend in her rin.
O hindi dahil siya'y nagpakilala dun sa girlfriend mo sa'yo?
Ay, wala na po yun.
Ah, wala na siya?
Opo.
Grabe naman, ano 'tong mga rebelasyon na 'to. Eh, di ba gaano lang kayo katagal?
4 months.
2 months. Akala ko yun na yung forever, charot.
Hindi po eh, 4 lang eh, 4 months. Hindi po forever.
4 months lang. So anyari?
Eh, ganun po talaga eh. Didn't work out.
Ok ah, okey ka naman after the breakup?
Career muna tayo. Okey naman po, okey naman.
Ano pinapayo sa'yo ng daddy mo pagdating sa love?
Ano po yun, sorry?
Ano pinapayo ng daddy mo or mommy mo sa'yo pagdating sa love life?
Sa love life, hindi naman sila nakikialam usually din. So parang kung may mga tanong ako, ako yung magtatanong. Pero mostly, yung nakakapagod lang talaga na advice nila is ayoko pa maging ang lola ha, ayoko pa maging ayoko pa ng apo, yan lagi nilang advice sa'kin yan.
Talaga? Okey. Pero kung si daddy mo magpapakasal na, ikaw ba, ah, yun din ang wish mo kay mommy mo na with girl, gusto mo na rin?
Oo naman, siyempre si mommy ang dami ng failed relationships na ni mom. So, I want her to settle na rin kung saan siya sasaya. So, Tito J, baka naman diyan.
So, okay din yung relationship mo with Jay?
Yes, very close din kami. Lalo na si yung sister ko. Talagang sila yung mas close ni Tito J, eh. Yun naman yung parang main concern ko kasi since bata pa yung kapatid ko, siya talaga yung gusto kong matutukan.
Kailangan ng guidance, ganyan.
Mm.
Was there ever a time nung mas bata ka na parang nagkaroon ka ng hinanakit sa parents because of yung broken
Siguro lahat naman ng bata na na an na nag-go sa broken relationship ay broken family, eh, merong may hinanakit yun from the inside and siyempre may hopes yun na sana magkabalikan. Pero nung lumalaki na ako, na-realize ko rin na it's better na kahit ganun na lang. Kasi nandiyan naman sila both for me. So, kahit di na sila magkabalikan, as long as I have time with them, okey lang.
Ah
Andre, right now, na, nasa ano ka, brother ka ng mom mo, right? Ano yung magiging setup in case na, yun nga, magpakasal na si dad mo and si
Hmm, siguro wala namang magbabago. Kasi I'm of age na rin to go to them separately. So wala naman sigurong magbabago dun.
Si a-attend ka ng wedding?
Course, hindi pwedeng hindi.
Ah, so nandun ka din sa Las Vegas?
Oo, 'pag wala ako dun, naku away yun.
Ay, taray naman pala.
Si Aiko ba in-invite ni...
Oh.
Ay.
Kasi minsan may mga ganun blended
Oo, oo.
Hindi ko alam.
family na
That's for them to answer that, sorry.
Pero anong sabi ng mommy mo nung nalaman niya? I'm sure napagkwentuhan niyo na.
Happy si dad kasi ay si mom kasi like like mom na ang dami na ring failed relationships, si dad din, finally settling down. Happy rin si mom.
Okey. Oh, ito last na lang, kailan yung ikaw ang mai main ano naman dito sa series?
Actually, I did my first lead role for For the Love sa TV5 na magsho-show po yun sa September 16 sa TV5.
Pero Eh, pero dito sa series na 'to, kailan yung yung story mo naman ang maha-highlight?
sino kasama mo doon?
Sa ano pa yun, eh, 4th book pa, eh. So, medyo hintayin pa natin.
Hmm. May partner ka na 'no?
Wala pa, hindi pa naka-cast yung partner ko dun.
So, in a way, dissolve na ba ang team up niyo ni Ashley?
Paanong di ko alam, eh, pero meron kasing binibigay rin na project kanina lang, tapos siya rin yata yung magiging partner ko.
Hmm.
Mm, so I don't know what's gonna happen now.
So just for this series, hindi mo pa alam kung sino, but so far, tuloy yung love team mo?
Yeah. Yes.
Sa GMA to.
Hmm?
Ay, TV5.
Sorry?
Yung kay Ashley.
Vi Viva po, Viva.
TV5 yata. Saan ba, GMA ba?
Viva.
Viva, Viva, okey. Sige, thank.